Samantala, alas sais kuwarenta y kuwatro ng umaga, arestado naman ang tatlong kalalakihan na nasa ilalim ng impluwensya ng alak matapos silang magpaputok ng baril sa Maddela, Quirino. Sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Maddela Police Station noong October fifteen, twenty twenty-five, positibong kinilala ang mga sospek na sina alias J J, trenta y siyete anyos, residente ng Barangay Ponggo, Nagtipunan, Quirino, alias Nick, trenta y singko anyos, at Yanyan na twenty-eight anyos, kapwa residente ng Barangay Villa Gracia, Maddela, Quirino. Ayon sa pagsisiyasat ng mga personnel ng Maddela Police Station, naganap ang insidente nang salitan silang magpaputok ng kalibre trenta y otso revolver habang lasing. Nakumpiska ang naturang baril sa ilalim ng kanilang direktang pag-iingat. Isinagawa sa lugar ng operasyon ang imbentaryo, pagkuha ng larawan at pagmamarka ng mga ebidensya sa presensya ng punong barangay at kagawad ng Barangay Santa Maria, Maddela, Quirino. Nahaharap ngayon ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act eleven nine two six o Indiscriminate Discharge of Firearms Law.
I F M News.